Sa isang bayan na hindi gaanong kilala, mayroong isang lumang sementeryo na bihira nang pinupuntahan ng mga tao. Kilala ito sa pangalang Campo Santo de la Noche, ang sementeryo ng gabi. Maliban sa mga paminsan-minsang dumadalaw tuwing undas, halos walang tao na ang naglalakas loob na pumasok dito. Kilala kasi ang sementeryong ito sa mga kwentong bumabalot dito. Mga kwento ng mga kaluluwang hindi matahimik at mga kaluluwang naghahanap ng kasama. Isang gabi, isang batang lalaki na ang pangalan ay Miko ang naglakad patungo sa sementeryo. Tiwala siyang hindi siya matatakot sapagkat sinubukan na niya ang iba't ibang mga paranormal na lugar. Iniisip niyang isa lang naman itong sementeryo, hindi ako matatakot. Pero habang papalapit siya, nakaramdam siya ng kakaibang lamig na tila tumatagos sa kanyang balat hanggang sa kaibuturan ng kanyang mga buto. Nakita niya ang mga malalaking puno ng akasya na nakapalibot sa sementeryo, at ang mga punong iyon ay tila nagmamasid sa bawat kilos niya. Ang kanilang mga anino ay humahaba sa ilalim ng sinag ng buwan. Pumasok siya sa sementeryo sa pamamagitan ng isang bakal na gate na nakalawangin at may nakakatakot na tunog kapag binuksan. Sa kanyang paglalakad sa pagitan ng mga nicho, naririnig niya ang mga bulong na parang may mga taong nag-uusap pero wala namang tao sa paligid. Bigla siyang nakarinig ng mga hakbang mula sa likod niya. Pero nang lingunin niya ito, wala naman siyang nakita. Nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa narating niya ang pinakalumang bahagi ng sementeryo. May nakita siyang isang musoleo na tila matagal nang hindi pinapasok ng tao. Dahan-dahan siyang lumapit dito. Nasa pintuan pa lang siya nang biglang bumukas ito ng mag-isa. Sa loob, may madilim at malamig pero may naririnig siyang pag-iyak ng isang babae. Tinawag siya. "Sino ka? May kailangan ba ng tulong?" Biglang tumigil ang pag-iyak at naramdaman niya ang malamig na hangin sa kanyang leeg. Nang lingunin niya ang kanyang likod, nakita niya ang isang babaeng nakasuot ng puting damit, duguan ang mukha at nakalugay ang mahabang buhok. Ang kanyang mga mata ay malalim na maitim, na tila walang kaluluwa.
"Anong ginagawa mo rito?" Bulong ng babae sa mababang boses. Nanginginig si Miko sa takot pero hindi siya makakilos. Tumingin ang babae diretso sa kanyang mga mata at parang hinihigop ang kanyang kaluluwa. Pilit niyang iniiwas ang kanyang tingin, pero tila naipit siya sa hipnotismo ng babae. Nagsalita muli ang babae. "Ako si Rosita, tagapagbantay ng mga kaluluwang nawawala sa sementeryong ito. Sa tuwing may pumapasok dito ng hindi imbitado, isinasama ko siya para hindi na siya makalabas." Biglang bumalik ang mga bulong sa paligid at unti-unti niyang nakita ang mga kaluluwang nawawala sa paligid ng musoleo. Ang kanilang mga mukha ay mga baluktot sa pighati at lahat ay nakatingin kay Miko. Ang bawat isa ay may nakakatakot na anyo, may mga walang mata, walang bibig, may putol na leeg, at ang kanilang mga kamay ay parang umaabot kay Miko. Nagdesisyon si Miko na tumakbo, pero biglang bumigat ang kanyang mga paa na parang may pumipigil sa kanya. Naramdaman niyang hinihila siya papalapit sa musoleo. Walang magawa si Miko kundi sumigaw ng sumigaw. Ngunit ang kanyang boses ay nawawala sa kakalabit ng hangin. Sa kanyang huling saglit, narinig niya ang boses ni Rosita. "Isa ka na sa amin ngayon. Hindi mo na matatakasan ang sementeryong ito." Mula noon, ang mga tao sa bayan ay nakakarinig ng mga sigaw mula sa sementeryo. Sabi ng iba, isa raw ito sa mga kaluluwang hindi matahimik at may mga nakakakita pa sa isang lalaking naglalakad sa gitna ng mga nicho. Patuloy na hinahanap ang kanyang daan palabas na hindi niya kailanman matagpuan.